Sa tingin po ninyo, paano nakakatulong yung mga pelikulang tulad ng Samahan ng Mga Kasalanan sa film industry?
Maine, pwede mo bang ulitin ulit ang iyong question?
Paano po nakakatulong yung mga pelikulang tulad ng Samahan ng Mga Makasalanan sa film industry?
Magandang ehemplo yan para lahat ng mga kasalanan magbago. Dahil dito sa pelikulang ito, mga kasalanan sila, tapos nagbago. So, may pag-asa pa yung mga makasalanan dito.
Gob, may katanungan po ang mga cast po sa likod po. David, may tanong ka, David? David?
Tanong ko nga kung nagbago na kayo. <laughs>
Oo. Pero meron daw pong isang paraan daw po para magbago.
Bago na.
Ano?
Asan si Monsignor?
Narinig ko po yung mga, Gov, narinig ko po yung mga sinasabi nila.
<laughs>
Sabi nila kung may bonus pa daw. Sino nagsabi? Sino nagsabi?
Gob!
Sino nagsabi?
Opo. Oo. Sino nagsabi kung may gusto na may bonus? Taas ang kamay.
Si Kuya Betong po, si Kuya Betong.
Taas ang kamay naman nagsabi ng bonus.
Okay.
Gob, lahat po kami.
Lahat kayo.
Lahat po kami.
Okay, bilangin mo sila.
Uy, bilangin! Ah! Woo! Bilangin daw! Gob, naku, grabe. Naku, buti na lang, David, sinabi mo. Oh, yung mga hindi po nagtaas ng kamay, pasensya na po, no? Yung mga nahiya po. Taas ang kamay ng mga makasalanan! Woo! Ayan. Gob,
Bigay lang kay Janet yung QR code nila ng VBank.
yung QR code, ayan na. Ang VBank, mga kaibigan.
Yeah, ma-download
O, mag-download na daw ng VBank kung wala pang VBank.
Oo. So, maraming salamat po at sana panoorin ito sa April 19. Memorable yung April 19 dahil birthday nung kaibigan ko.
Oh. Sino daw po?
Si President Erap.
Oh, yes.
419, hindi ko makalimutan.
Advance happy birthday po, former President Erap. Ayan.
Pupunta raw ako sa mga birthday niya.
Opo.
<laughs> Hindi, hindi na nagbe-birthday niya.
Hindi. Oo.
Gumaya sa akin, hindi na ako nagbe-birthday.
Okay.
Tatago na lang ako.
<laughs> Go! Maraming maraming salamat, guys. Palakpakan natin Governor Luis Chavit Singson.
Salamat.
Mabuhay po kayo, Gov.
Salamat, salamat.
At salamat po sa VBank. And now back to regular programming, mga kaibigan.
Asan po kayo?
Ay po.
Ayun.
Kay Sir Sam Soliman Cruz po.
Sir Soliman.
Ayan.
Sir Sol!
<laughs> Sir Sol, kamusta po?
Sir Sol.
Nagda-download lang po ng Vivamax.
<laughs> Nagda-download lang po siya ng V-Bank, no?
Pahintay lang po konti.
Kailangan niya.
Ito si Sir Sol, di na nga nag-red, oh.
<laughs> Hindi.
Di na nga nag-red, Sir Sol, eh.
Alam mo, kailangan natin intindihin si Sir Sol. Kailangan intindihin natin importante ang V-Bank sa mga panahong ito. Yes?
Ayan, sir, ang dami niyo na pong nagawang movies sa buong karera niyo po. And ano po yung sa tingin niyo pong napansin niyo na pagbabago sa industriya ng pelikula, lalo na sa comedy? Ay, sir. Ito po. Hello po.
Gusto niyo po tumayo?
Hello. Ayan.
Oh.
Ang dami niyo na pong nagawang movie, sir. So, para sa inyo po, ano po yung mga napansin niyong pagbabago sa industriya ng pelikula, especially sa larangan ng comedy?
Sa larangan ng comedy. Kasi hindi ako paham na sagutin yan kasi hindi po ako komedyante. Pero salamat dito sa mga kasama ko sa ensemble ng Samahan ng Mga Kasalanan, natuto ako mag-punch ng lines. Sila, oo, natuto po ako. Sumabay ako sa kanila. Oo. Ang maganda dito kasi yung ensemble work. Doon mula sa ensemble, nagkakaroon ng tapestry. Tapos mula sa tapestry, napapunch namin yung lines nila. Yun lang.
So, it's a collective effort.
Oh, collective po.
Thank you. Thank you very much.
Thank you po. Next question.
Jession, maraming salamat. Ito naman from Random Republica, Miss Kate Adajar. Kate?
Hi, good afternoon. Congratulations sa bonus niyo. My question is for Sir Jun Sabayton, David Chowder, Pat Manonolan, Sherlan Gaite, and Ian Gabriel. So, madalas nakikita na namin yung pagpapatawa niyo online. Pero gaano kadali o gaano kahirap yung pagpapatawa sa pelikula na sumusunod sa script na sinulat niyo? Pakwento ng experience. So, David Chowder.
Hello. Hello.
Sino gusto ulit? David?
Ayan, ako po si David Licauco. Ay, joke lang. Hindi lang, <laughs> Shouter po. Ano ba? Well, actually, malaking totoo yung sinabi ni Tito Sol eh. Sobrang laking tulong nung mga ka-eksena mo. Talagang group effort siya eh. Siyempre, nandun na rin yung script, diba? Tapos, wag lang din talagang mahihiyang ibitaw yung mga punchline. Tapos, support din, of course, again, yung support nga ng mga ka-eksena mo. Sobrang laking tulong talaga nun.
Yun po.
Ayan, sino pang gusto sumagot, guys? Si Ian. Ian?
Sorry po, pinapaset up kasi yung app <laughs> dito. Anyways, ay, sige. Anyways po, to be honest, isa po to sa mga pinaka-challenging din.
Ian, pwede ba namin malaman kung anong role mo?
Ako po yung Mr. Makasalanan this year. De, joke lang. Ako po si Mac Talamak, ang representation ng drugs. Hindi kasi masyado halata sa itsura eh. Hindi ko nga din alam. Feeling ko, hindi ako na-customize. <laughs> Dapat for ano ako eh, partner ganyan. De, joke lang. Anyways, yun nga, sobrang hirap para sa akin ito kasi yun nga, kasama ko yung mga iba't ibang mga veteranong comedian natin, mga magagaling talaga sa industriya. So, challenge sa akin para sumabay doon sa level ng comedy nila. And at the same time, nakatulong nga din, yun nga yung kulitan off-cam, ganyan, para mas makabuo ng chemistry at para mas mapasaya namin kayo lahat. Ayun lang. Thank you po.
Okay, sino pang gusto pong sumagot?
Wala ako.
Sure na.
Asan ba yan? Asan yung camera para sa akin? Yung pagkakataon ko na to? Ayun! May naantay ito eh. Ako po pala si Shernan Gaite, isa po ako sa makasalanan. At kung tinatanong nyo kung mahirap po magpatawa, parang hindi naman. Normal, normal life, alam mo yun? Normal sa buhay ko. Balasubas kasi talaga po ako. Salamat po.
Yun. So, meron pa bang gustong? So, ayan, si...
Magandang gabi po. Ako po si Batman Manulat. Ang pinaka-challenge po sa akin dito is ito po yung pinakaunang pelikula ko po. Ito po yung pinaka, sa pagiging artista po, ito po talaga. So, kinakapa ko po talaga yung mga dapat gawin. Pero dahil nga po mababait po yung ating mga veteranong artista, hindi po ako nahirapan na sumabay din po sa kanila. Kaya, ayun po, sa una po mahirap pero habang tumatagal, naging masaya naman po. Yun lang.
Yeah, hey!
Sir June.
Meron pang gusto sumagot, guys?
Sir June sabay.
Sir June?
Comedy ba? Hindi, maganda yung script ni Direk. Tapos si Direk naman ay very open sa suggestions. So kahit anong bitawan namin doon, okay. Tapos maganda nga yung chemistry ng cast. So, yun.
Guys, baka meron pa?
And then, second question ko na lang. Thank you, thank you. Second question ko for Sanya. Pakwento lang mabilis. Sabi mo kasi kanina tahimik si David. Pakwento kung paano yung pag-akit scene.
Yung alin po?
Yung parang nang-aakit scene yung sa last.
Pang-akit? Kay David po?
Sa final.
Pang-aakit scene.
Oo, pang-akit.
Ah, okay. Wala. Alam niyo po, nung umpisa po kasi no, isa yun sa talagang kinabahan po ako. Kung meron man challenging dito sa part na to, ito yung pang-aakit talaga kay David. Tapos, meron po una Hindi po niya nakikita yung kung ano yung suot ko. So pagbukas po niya ng pinto, tumawa. Nawala na yung ano. Sabi ko sa kanya, "Uy, sandali, huwag kang tatawa." Kasi nakalimutan niya, ah, pari pala ako, bawal pala yun. <laughs> So masaya naman. In short, in fairness naman po kasi kay David, first time ko siya nakatrabaho sa ganitong klaseng magaan na pelikula, masaya lang. And siya na seryosong tao, tahimik lang, very nonchalant, di ba po? Pero ang cute lang na marunong siya makisama at hindi rin po ako nahirapan pakisamahan si David. Though before pa, magkakilala na rin naman po kami. So, naging magaan na rin naman po para sa amin.
Thank you. May reaction ka ba doon, David? Yes.
Alin dun sa scene? <laughs> Well, parang nahiya ako for <laughs> Sanya. Na parang naka-bikini ba yun? <laughs> Na naka-bikini siya. Parang, shucks, nakakahiya. Parang hirap ng ginagawa niya ngayon ah. Diba? Yun lang naman. Tsaka nagulat ako na, ano, sexy, di ba? <laughs> Duh, tinan mo naman, di ba? So, yun, nahiya ako. Actually, ako yung nahiya.
Salamat.
Thank you, Miss Kate. Ngayon, tawagin